One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At saka syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging tumututok dito, maraming salamat po sa inyong lahat. Syempre, marami tayong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. <laughs> So, yon. So, para sa una natin chika, eto nga, gandang Miss Earth. Kahapon ay nagsirampahan na ang mga kandidata dito sa Miss Earth na walang makeup. So, syempre tinignan nila kung gaano ba kaganda ang isang kandidata kahit hubaran mo siya ng makeup. At hindi lang yan, syempre, yung body, o, di ba? So, tinitingnan nila kung ano ang figure na meron ang kandidata. Iba talaga kumilatis ang Miss Earth, no? So, kaya naman ang ating pambato na si Joy Barcoma ay hindi nagpahuli sa eksena. Ano ang chika natin dyan? Yan. Well, ang chika ko dyan ay sobrang ganda kahit walang makeup si Joy. At ang ganda din ng katawan. Talagang hindi talaga nagpapatalo si Joy sa eksena, sa labanan, at alam naman natin na talagang kumakabog ang beauty ng ating kandidata. So malakas ang laban ni Joy para makuha ang korona ng Miss Earth. So depende pa rin sa magiging sitwasyon na magiging laban sa gabi ng Coronation Night na magaganap sa Wednesday, fifth of November. Ayon. Kaya naman sa mga nag-aabang sa Miss Earth ay ayan na. Malapit na natin malaman ang magiging resulta ng laban ng ating pambato na si Joy Barcoma kung saan talagang malakas para sa korona ng Miss Earth. Sa simula pa lang, di ba, sinasabi na natin na kung mukhang korona talaga tong si Joy. Pero mukhang magkakatotoo, <laughs> di ba? Kasi ang tansya ko kay Joy, Kailangan lang talaga galingan niya sa swimsuit. Parang feeling ko naman papalo kasi marunong naman ang ate mo talagang mag-propose. At nakita natin yesterday, kabog talaga, kumabog talaga ang katawan ni Joy. So parang feeling ko, kaya na itong makalusot talaga sa semifinals. And then next is yung kanyang evening gown. So kailangan talaga pasabog talaga. Isa yun sa mga inaabangan natin na kung ano ang ipapakita ni Joy. Kasi yung dalawang part na yun, ayun yung magdadala sa kanya para makatungtong siya ng top four ng Miss Earth. And then pag once na nakatungtong yan ng top four, panalo yan, corona yan. So yun ang nakikita ko. Pero kailangan niya talagang malagpasan yung dalawang category kasi pwede din siyang ligwakin doon sa sa ano sa swimsuit pa lang o kaya sa evening gown, 'di ba? Kung mayroong kandidata na mas kakabog pa sa kanya. Pero naniniwala naman ako na papalo yan hanggang sa dulo ng competition. <laughs> So, yan. At hindi imposible na corona yan. Basta makuha lang niya yung ano na yon, makuha lang niya yung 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 evening gown na kumabog siya ng bonggang-bongga para makatungtong sa last part ng competition. Pag nakatungtong yan si Joy, winner na yan. Do you agree? O, di ba? So, yan. Kaya good luck, di ba? So, sa Miss Earth candidates, good luck sa kanilang lahat at lahat naman talaga ng kandidata ay lumalaban ng bonggang-bongga. O, kamusta daw si ano, Miss Earth Indonesia na walang makeup? Nagulat ako. <laughs> Charot. So, yan. So, hindi siya masyado kagandahan. Pero maganda si Thailand kahit walang makeup, no? Talagang, ay nako, bongga din. Pero ayun nga, tulad nga ng sinabi ko, si Thailand naman ay ano eh, medyo kaya nitong makarating sa semifinals, kaya niyan pumasok kasi ang ganda din ng katawan, ang ganda din ng height, and then for sure, kakabog din yung gown niya. Ano lang yan, madadali lang yan sa com skills. Oo, doon sa mga parang yung mga pa-hashtag-hashtag. Oh, but tignan natin kung ano ang mangyayari kay Thailand at kay Philippines at kay si Indo. Okay, good luck, ha, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, usapang Miss Grand. Ito nga, syempre ang reyna natin at saka yung first runner-up sa Miss Grand International ay rumampa sa Loy at para sa Miss Grand Loy. Aha, so ito nga. So mukhang parang iikutin ni Emma Tiglao yung, yung mga probinsya dito sa Thailand kasi nasunod-sunod nga ang mga Miss Grand ngayon na province, and then ayun. So imbitado lagi si Emma. Ganun naman talaga yung ginagawa kahit naman yung mga nakaraang taon na na mga queens nila. So nag-stay dito sa Thailand and then pumupunta sa mga ganyan, yung mga Miss Grand, uh, Miss Grand Loy Et, Miss Grand Samut Prakan, mga ganon.
And then, after nyan, saka siya mag-international. So, mukhang maiikot nga ni Emma ang Thailand. <laughs> Di ba? So, anong chika natin sa outfitan ni Emma? Ang ganda. Gusto ko yung mga pa, pa-styling ng buhok niya. And then, ayun. So, kitang-kita naman natin na talagang wow na wow ang beauty ng isang Emma Tiglao. At, ayun, umi-eksena talaga ng bonggang-bongga. So, I'm happy for Emma. At, looking forward ako kung ano pa yung mga magiging eksena niya sa mga susunod na laban sa Miss Grand para bilang reyna. <laughs> Di ba? So, yan. So, ang ganda-ganda. So, para sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon ay kung ano daw, kung sino daw ang pinakabongga, kasi yung mga reyna na ng Miss Universe ay nandyan na nga sa hotel kung saan nagsama-sama na si Venezuela, Costa Rica, Malta. Sino ang angat ang beauty sa kanila? Mm-hmm. Alam niyo, sa totoo lang, hindi naman sa pag-aano, yung beauty kasi ni Miss Venezuela, parang feeling ko medyo ano, look matured. Oo, lalo na ang tapang ng mga lipstick na nilalagay niyang red. Parang hindi ko nakikita sa kanya yung wow. <laughs> Oo. Hindi ko nakikita sa kanya yung, yung ay, ang ganda. Parang maihalintulad ko lang siya sa, kanino ba to? May kandidata din sila sa, ah, ayun, yung na El Tocuyo noon sa twenty, ano, twenty sixteen, yung lumaban sa Pilipinas. Parang ganun yung beauty niya, na medyo parang pinabait lang konti. <laughs> O, di ba? But, hindi ko alam, hindi ko type yung beauty ni Venezuela. Parang medyo na, natatandaan akong tignan siya. Ganon. And then, para dito, parang mas kabog yung beauty ni Costa Rica. Si Costa Rica kasi mukhang smart eh, tapos she look happy, yung ganon. Hindi katulad nung kay ano, na ang puti-puti, na hindi ko maintindihan, hindi ko ma- eh, <laughs> ano, ma-explain. Basta yun na yun, siguro nakialam din ninyo yung nakikita ko. And para sa kanilang tatlo, una si Costa Rica, pangalawa si Malta, pangatlo si Venezuela. <laughs> O, di ba? Saka ayun nga, so sapat, dapat si Venezuela kasi, inaano niya yung ano bang bagay sa mukha niyang lipstick, o yung lipstick na ginagamit niya kasi parang mas nakakatanda, tapos ang kapal ng makeup. Ewan ko lang in person ha, kung may starstruck tayong makikita sa kanya, kung may wow, ganon. But good luck kay Venezuela at good luck sa ibang candidates na nagkukumpit ngayon dito. Ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, punta naman tayo sa Miss International. Mama, sa manong masasabi mo sa pambato ng Thailand para sa Miss International? Tingin mo, Mama Sam, aabot ba sila sa dulo ng kompetisyon? Mm.
So mag-start na rin ang Miss International, no? So ang nakikita ko sa pambato nila, fresh overload. <laughs> Oo, maganda. Sobrang very Miss International yung dating. Yung alam mo yun, yung soft yung beauty, tapos maganda yung smile, tapos maganda yung mukha. Yung mukha niya parang may tulad ko Ruffa Gutierrez, ganon, ganon prototype. Tapos na parang pinabait, yung mga tipong at Ahtisa Manalo, yung mga ganon. So parang feeling ko malaki yung chance nila na makapag ano, maka-penetrate hanggang sa top five na Miss International. So nakikita ko na talagang malakas yung laban ng kandidata nila kasi doon pa lang sa photos na nakikita mo, nakakaano na siya, yung parang ang lakas maka Miss International. Ewan ko sa inyo ha, pero yun yung nararamdaman ko sa kanya na may wow, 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 <laughs> di ba? Diyos ko, parang aso, you know, wow, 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 wow. Hindi, may wow akong nakikita sa kanya. Na sa tuwing titingnan mo na parang, wow, ang ganda, wow, ang may charm, di ba? May charm siya. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko, nagpapanik na daw tayo sa Indonesia kasi daw yung pambato daw nila ay handang-handa na daw para sa Miss Universe. At yung kaseksihan daw neto ay kabog. Kaya daw ang mga Pilipino fans ay nagpapanik at talagang dinidedma daw natin si Miss Indonesia. Parang wala namang ganun, no? <laughs> So, ayun ba yung nararamdaman nila? Go, go, go. Kung yan yung nararamdaman nila. I'm happy for them. So, yes, nakita natin na maganda nga ang katawan ng pambato nila. Parang bato-bato. <laughs> Charot. So, yon. So, ako para sa akin, kung naghahanda siya at piniprepare niya yung sarili niya for the Miss Universe is good for her. Ang wish ko sana ay yung, alam mo yon, yung lahat ng pinaghandaan niya ay may, ano, kumbaga may katuturan. Yung ibig ko sabihin, yung mapansin, oo. Kasi, tingnan ninyo, ayan, super exercise siya, talagang pinaghahandaan niya ng todo-todo. And I hope, it's time na rin naman na parang makabalik sila sa semifinals sa Miss Universe. And then, hindi lang sa paghahanda ng katawan ang dapat niya ihanda ang sarili niya, kundi lahat sa lahat ng aspeto. Mula sa kung paano siya makikisalamuha, kung paano siya magpapaandar, so yon. So ako naniniwala ako na may laban naman sila. And then, tignan natin, di ba? Kasi lahat naman ng kandidata dito sa Miss Universe may chance naman na manalo talaga eh. Either kung sino man kang kandidata, mapa-Indonesia ka, may chance kang manalo. So, depende na lang yon kung paano mo ipapanalo. Kung yan yung pinaniniwalaan ninyo na parang feeling ninyo o kami na ang mananalo, Go, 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 go. So, yon, support natin yan, di ba? Wala namang masamang mangarap. At saka, parang feeling ko it's time na rin naman ng Indonesia para makuha ang Miss Universe crown. Kung makukuha talaga nila, <laughs> di ba? So, pumasok na muna sila sa semifinals, saka na lang doon sa, sana makarating sila sa dulo ng competition. So, may chance, may chance siya. Kasi nakita naman ninyo yung katawan maganda. Pero yung sasabihin mo, nagpapanik ang mga Pilipino dahil nakita namin na sobrang ganda ng katawan nin, ng kandidata ninyo na parang akala mo lalaban ng wrestling. Sorry. <laughs> Hindi ganon ang nararamdaman ng mga Pinoy fans. Ang nararamdaman nila ay excitement kung paano makakapasok sa semifinals ang pambato ng Indonesia. Ganon. Kung paano kakabog yung kandidata ninyo kasi malulungkot sila kapag hindi kayo nakapasok sa semifinals. So, syempre, support our Asian team. Di ba? <laughs> So, yun. Nakakaloka. Panic daw. <laughs> Ambisyosa. Charot. So, eto ang sumunod natin, chika. Ah, Catriona Gray, hindi imbitado sa Miss Universe bilang host. Ayan. So, marami nga nagtataka kasi parang etong taon na to, hindi nga magiging backstage host si Catriona Gray bilang ano, bilang commentary dito sa Miss Universe. 'Di ba taon-taon kasi, 'di ba, ayun yung ginagawa ni Catriona Gray. And then we are surprised na kung kailan malapit yung bansa, doon pa siya hindi imbitado. So baka si Mister Nawat ayaw niya, charot. So yon, hindi ko alam kung bakit. Baka kasi gagawin siyang judges, ganon. Kasi 'di ba matagal-tagal na rin si Catriona talaga na nag-host dito sa Miss Universe at never pang naupo bilang judges. Sobrang tagal na ng panahon at hindi pa natin talaga nakikita si Catriona bilang Miss Universe na maging judges. So parang feeling ko baka magiging judges siya ngayong taon na to. So ako para sa akin, kung hindi nila inimbitahan, siguro dahil ayaw nila. Charot, di ba? So ayaw ni Mister Nawat. <laughs> And then hindi ko alam kung ano yung reason. Pero naniniwala naman ako na may plano si Mister Nawat para kay Catriona. Baka gagawin nga niyang ano, judges. Kasi di ba ang production kasi, sila Mister Nawat kasi ang gumagawa niyan ngayon. And then, I cannot blame naman Mister Nawat na parang, bakit naman gano'n? Eh kasi nga, kung ano yung desisyon nila na pag-usapan nila, ay yun yung, yung gagawin. And then, siguro gagawing judges ngayong taon na to. Di ba? So, yon. So, kaya, Hmm, let's see. <laughs> Oo. Baka gusto kasi siyang maging judges ngayong taon na to. And then, I hope na sana makaupo siya bilang hurado ng Miss Universe kasi hindi pa nga talaga natin nakikita ang Catriona Gray na nagja-judge dito sa Miss Universe. Yan, good luck. At para naman sa sumunod natin chika, Maria Ahtisa Manalo, lumipad na papuntang Bangkok, Thailand para sa kanyang competition sa Miss Universe. So ano ang chika natin dyan? Ang chika natin dyan, bongga. Yesterday, nagpasabog pa si Ahtisa na naka-Thai suit siya. Ay, nako, grabe. Sobrang winner, 'di ba? Naka-Thai, ano, traditional, ano, costume, ganon. So, napaka-bongga, napaka-ganda, sobrang wow, nakakagulat, di ba? So, doon sa part na yon, natuwa ang mga tagahanga ni Ahtisa, natuwa ang mga sumusubaybay kay Ahtisa dahil syempre na-feel nila na talagang very powerful talaga ang isang Ahtisa Manalo at hindi talaga tumitigil sa mga pasabog. Tapos kanina naman, ayon, umalis na si Ahtisa, grabe, dumaksa ang mga tao doon sa ano, N A I A Airport na sobrang grabe talaga. Ang saya. Mm-hmm. So, ramdam mo yung spirit ng suporta nila kay Ahtisa Manalo. At syempre, Ahtisa Manalo talagang ready ready na para sa laban niya sa Miss Universe. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako kung ano nga ba ang makikita nating laro kay Ahtisa Manalo bilang pambato ng Pilipinas ngayong taon na to dito sa Miss Universe. So, yung iba nakukulangan, sinasabing malamya. Yung iba naman natutuwa kasi syempre sobrang ganda, 'di ba? Mixed emotion. <laughs> So ang masasabi ko lang, sana meron tayong pagkakaisa, sana meron tayong laban na solid, aha, and then suportang solid para kay Ahtisa Manalo kasi syempre ito na nga ang hinihintay nating momento para sa laban niya sa Miss Universe. And then, ang hiling ko lang, suportahan natin. Huwag tayo masyadong mag-expect. Oho, nandoon na i-manage natin yung expectation natin para kung ano man yung maging resulta ng laban niya ay na-enjoy lang natin ng bonggang-bongga. Yun naman kasi yung importante. And then, ayun, so tiwala. Tiwala sa proseso na gagawin ni Ahtisa Manalo para sa laban niya sa Miss Universe. So, yan. So, are you ready? Kasi ako, yes. Sobrang ready ready na ako. At para sa pukpukan sa Miss Universe. Kala mo ako'y lalaban eh, no? So, good luck kay Ahtisa. Good luck sa Pilipinas. Good luck sa ating lahat. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. Siyempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal.
Na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.